Bumisita sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos sa burol ni Migrant Workers Secretary Susan Ople sa Heritage Park sa Taguig. Bago mag alas 7:30 ng gabi nang dumating si Pangulong Marcos sa venue at saglit na nakipag-usap kay OWWA Administrator Arnel Ignacio bago umalis ng pasado alas 8 ng gabi. Una nang sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na nawalan siya ng kaibigan sa biglaang pagpanaw ni Secretary Ople na malaking kawalan daw para sa mga Pilipino, partikular sa mga manggagawa sa ibang bansa. Dumalaw rin sa burol or kiramay ang ilang gabinete ni Pangulong Marcos na sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Tourism Secretary Christina Garcia Frasco at Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Samantala, nagpaabot din ng pakikiramay sa pagpanaw ni Secretary Ople sina dating Pangulo at ngayon Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo, House Speaker Martin Romualdez, mag-asawang sina dating Senador Manny Villar at Cynthia Villar. Kagabi nang buksan ng burol ng pumanaw na kalihim para sa mga kaanak, kaibigan at kasamahan sa gobyerno.
Indo.